Yan guys, magandang araw sa inyo guys. Mayroon tayong gagawin ngayon dito, check upin. Kasi tumirik lang ito sa daan. Bigla daw nanakbo siya, biglang nawalan daw ng takbo at hatak. Ayaw nang umandar. Yan ang titingnan ng ating mekaniko, si Boss King, kung bakit ito biglang nawalan ng hatak at ayaw na tumakbo. Yan. Ano nga ito guys ha? Yamaha Mio S40 ito guys ha. Yan ang titingnan ng ating mekaniko kung bakit nawalan ito ng hatak at ayaw na tumakbo guys ha. Yan, wait lang at maraming customer ang ating mekaniko. Yung may mga ginagawa pa. Mamaya bubuksan na yan siguro. Ang unang bubuksan dito yung panggilid. Kung anong kondisyon ng kanyang panggilid guys ha. Yan unang check upin ng ating mekaniko si Boss King guys. Kaya guys, bago natin umpisahan tong Yamaha Mio S40 kung bakit ayaw humatak at tumakbo. Yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Yan guys. Yan na niya, babanatan na ni Boss King yan, umpisa na yan. Babanatan pa ng iba. Okay guys. Wait lang guys ha. Yan guys. Umpisa na. Yung panggilid ang unang checkin natin guys ha. Yan.
Putang.
Yan, binabanatan na guys.
Nalula ako eh. Kala ko tutumbay.
Yung. Oh, ano yung tanggal na yan?
Belt.
Oh, belt.
Durog.
Belt to.
Ah.
Ayan guys, oh. Yung belt niya, oh, ito, durog na, oh. Parang ano na yan, tinatin, kasi nga. Parang may nahulog ng mga belt, guys, oh. Ito, mga oh, pinag-ano ng belt, oh. Ito guys, oh, belt to. Yan, parang nagdurog-durog na yata ang belt niya na. To see is to believe. Buksan muna natin yan. Para malaman natin. Oh, isang buwan lang, sira na agad. Ah, ordinary yung belt. Kaya guys, halos isang buwan lang pala napakabit itong kanyang pambelt na ito. Kasi medyo ordinary lang. Kaya ngayon, papalitan natin ang original to.
Double G.
Tignan natin.
Double G ang nangyari.
Kaya,
Doble gastos.
medyo mahirap tanggalin ang cover to. Ah. Tingnan natin yan guys.
Oo. May tama na nga.
Kulang pa lang sa
Tornilyo.
bago.
Pasaan ka ba, boss? Pasaan ka?
Sa Francisco lang.
Ah, di ka ba? Ah, kababayan lang pa natin ito. Kababayan, Francisco lang, Victoria lang din pala ito. Wow.
Meron pa. Wala na.
Yun! Ah! Putasan ang pabelt niyan.
Anong brand niya to?
Aha!
Lagos.
Yan guys, oh, kita nyo, yan. Ah!
Ano lang yan, hindi ko tanda kung ano yan? Yung sa
Ayan guys, oh. Pumilipit pa sa kanyang ano itong ano, pumipit pa sa kanyang ano,
wala na yung belt ko.
clutch shoe. Sa kanyang mismong ano, pumipit pa guys, oh, yan, oh. Kaya pala ito biglang tumigil lang ang takbo na wala ng hatak at ayaw nang manakbo. Ayan guys, oh, nangyari, oh. Ayan, oh. Kaya kasi ordinary daw itong pambelt ito, kaya halos isang buwan lang nakakabit.
Kala ko hindi ka lalabas eh.
Ayan guys, kaya kung naka-experience kayo, huwag kayo masyado magtipid. Kasi gawa ng itong mangyayari, baka ito maging resulta. Nakatipid nga kayo, ito mo nangyari, oh, tumirik. Nasira kanyang pambelt, nadurog. Oh, puta, yan, oh. Putang ina, nangyari.
Wala na din tong shoe ah.
Ano nangyari dyan?
<laughs>
Pumanipis na rin ang shoe niya, ah. Ayun guys, ha.
Wala na, palitin na rin, boss. Wala pang pampalit eh.
Oh, wala muna. Pambelt na lang muna. Kaya mas bola.
Bola.
Okay pa yan, boss. Wala muna.
Ano, ito na lang muna.
Ah, yan na muna.
Pambelt na lang muna. Oh, guys. Itong bola, hindi na papalitan. Medyo wala daw budget pa yung may-ari. Pag may biglaan kasi, hindi sukat akalain, nagkataong nagkatagpo <laughs> ng mga sira.
Biglaan eh. Pwede ba yan?
Kaya medyo walang budget, kaya saka na lang daw sunod na pagpagawa. Saka papalitan yung bola. Yung muna papalitan natin yung pinakang main na nasira. Ito, kanyang pambelt to, durog guys. So yan.
Ayun yung belt, boss.
Ay yung belt, yan, yan, yan. Yan. Kaya pala ito biglang huminto at hindi naman totally huminto, nawala ng hatak. Talagang ayaw ng manakbo. Kaya pala, durog, oh.
Ito pala po si.
Ayun yung belt.
Durog na durog, ano. Eh, si Bossing, oh. Nagtataka, isang buwan lang. Isang buwan lang yan, boss.
1.5 nga, 1.3.
Oh.
Okay lang yan.
Isang buwan lang, oh.
Ano?
Ay, siguro, original yung kakabit natin ngayon, ano.
Pwede.
Yan, guys, oh.
Yun pala ha, yun ang dahilan nito guys ha. Kaya ito eh biglang huminto at ayaw ng manakbo at nawala ng hatak.
Ha? Wala, kita mo 300 binigay sa akin eh.
Ayan. Dahil sa fan belt na ito, nadurog. Yamaha Mio S40 to guys ha.
Budget meal. Eh.
Linisin na linisin ng CTB.
Pero yung naputol sa akin isang ano,
Hangin na lang nilinis.
Oh, hangin na lang.
Hangin na lang. Mabubukas lang pala ng isang buwan eh. Ano boss?
pinagpalitan ko rin, putol lang, hindi ganito.
Ay, hindi ganyan. Yung dati mo.
Puro lang talaga.
Pero mas matagal yun.
Wala, oo, mas matagal na.
Edwin.
Yung huling pinagpalitan mo.
Edwin.
Oo.
Original yun.
Pasuyo muna.
Yan guys, oh, nilinisan na namin ng hangin. Hindi na CVT. Medyo wala nga budget yung ating customer. Wala pa raw sweldo. Sweldo na lang. <laughs> Saka napapalitan yung iba. Saka linisin ng CVT. Yan. Grabe. Yan guys, tips guys. Kung magkakabit kayo ng fan belt, huwag basta ordinary na lang. Dapat pakituloy nyo na lang para hindi kayo maka-experience ng ganito. Yan, parang nadurog oh. Lalo na kung ang inyong motor ay gamit nyo sa inyong patrabaho, maabala lang kayo guys ha. Kaya kailangan dapat original na yung kakabit nyo para hindi nyo ma-experience itong ganito kasi ito local. Halos isang buwan lang ito napakabit. Bumigay na agad. Hindi lang basta bigay, <laughs> talagang durog na durog oh. Talagang hindi na pwede ito. Yung bola, lilinisin na lang din. Yun na rin ay kakabit kasi walang budget nga yung may-ari. Kaya yun na lang kakabit din. Okay pa naman, pwede pa naman. Saka na lang daw pag talagang may budget na. Ayan. Yamaha Mio S40. Ayan, kakabit na lang uli natin guys ha. Ayan guys ha, ito lang naging dahilan nito ha. Kaya tumigil sa takbo at wala ng hatak at ayaw nang manakbo. Ito, nadurog yung kanyang fan belt. Talagang sira. Halos isang buwan lang pala nakakabit yung kanyang fan belt na yun. Bumigay na agad. Local kasi, sabi niya, local daw yung kinabit niya. Panahon wala pa daw siyang budget kaya local lang ang kinabit niya. Yun nga lang, hindi tumagal.
Yan guys, ayun yung bago natin kakabit na ano, na fan belt.
Yamaha na yan.
Yan, original na yan. Pang Yamaha na ba talaga ito? Yan, original na Yamaha.
Oh, yes.
Magkano ba ito ngayon, boss?
500 lang siya yan. Pagka sa kasak.
Okay guys. Ito, mismo sa kasa na niya binili. Para makasigurado siyang original na talaga. Sa kasa na siya bumili. Kasi nga, gawa nito, nadala na siya dito. Kasi dati, yung kanyang huling kinabit, halos ganito din nangyari. Kaya sa kasa na siya pa bumili. May dala na pala siyang ano, reserva talaga. Guys ha. Yan.
Eh, Tumisigaw ngayon.
Talagang, di matagal mo na pala nabili yun. Talagang reserva mo lang.
Hindi, kabibili ko lang ngayon.
Aba, eh, nawala na
Ngayon lang din. Yan.
Pumunta ako ng Espanya.
yung ano.
Oh, okay.
Nawala na. Wala na. O nag-aantay na.
Alam ko yung motor ng kapatid ko.
Nasa pawis na.
Ayun guys, kabibili lang pala. Alam na palang talagang siguradong fan belt ang sira. Kaya nag-resell, ano na siya, bumili na siya fan belt. Mismo sa Yamaha guys, ha. Original na. Yan, yun lang naging dahilan nun guys ha, yung pag ano, pag biglang tigil at ayaw tumakbo at nawala ng hatak, yun lang, yung fan belt na yun. Itong fan belt na ito, nadurog. Yan.
Saan ba ito nakalagay, boss?
Kasi
Natanggal ko ito.
local yung fan belt na kinabit niya.
Ano?
Ito. Meron dyan eh.
Yan guys, okay na yan. Yan. Okay, simple lang, madali lang palit ng fan belt guys. Ang mahirap bumili ng pyesang original. Kaya ginilis na namin ito ng hangin guys ha. Hindi na namin inilis ng CVT. Medyo nagmamadali din yung may-ari. Pasok pa sa trabaho. Tumirik lang kasi ito dito sa may malapit sa atin guys. Yan. Ayan guys.
Para sa shock na niya eh.
Kinakabit na.
Kaya di makapit.
Ayan guys, okay na yan guys ha. Yan ang naging problema. Nadurog yung kanyang fan belt. Sira. Kasi local daw yung napakabit. Ayan, mumurahin lang ito guys. Kaya nagkaganito, wala pang isang buwan to guys ha. Kaya halos isang buwan lang ito ha guys ha. Nasira agad. Kaya tip, huwag kayo basta magkakabit ng ordinary.
Lalo na kung lagi niyong gamit ang inyong motor. Yung laging malayo tinatakbo. Ayan guys, tip yun guys ha. Ayan guys, okay na yan guys. Yamaha Mio S40 yan guys ha. Ayan guys, sana kahit pa paano may nakuha kayong tip o idea man lang pagka nalaman nyo na biglang nawalan ng hatak at nawalan ng takbo ay siguradong tingnan nyo na, pacheck nyo na yung inyong panggilid. Baka mangyari sa inyo itong ganito guys. Masira ang pamilya niya guys ha. Kaya guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video at post. Yan guys. Okay na yan guys. Yan, tapos na yan. Yamaha Mio S40. Ayun. Ayan guys, okay na yan. Lalabas na. Yan. Yan, tapos na guys ha. Pablit lang naging problema nun, kaya naman ang hatak. Boss, maraming salamat boss. Thank you. Thank you boss. Oh, ayos na guys. Putulan ng pambelt. Yeah guys. Yo. Thank you guys mga nanonood guys. Bye bye.